Good morning mga boss, at ang nasa harap natin ngayon ay Rusi Gala. Rusi Gala one two five. At ang kailangan gawin dito, dinala lang to dito sa atin, ay uh, papalitan to ng bell. Hindi ako nag-check ng bell nito, basta dinala lang dito, kailangan daw palitan ng bell. Kaya hindi ko alam kung anong dahilan bakit kailangan magpalit ng bell, pero nakita ko yung sa binili nilang bell ay meron siyang groove. Itong groove na to kasi mga boss ay parang thread to, hindi to basta, hindi siya basta groove lang. Yan ay parang thread. Kaya pag kumapit dito yung ano, yung clutch, talagang kapit talaga. Hindi siya basta-basta dudulas. Talagang pag kumapit, kapit talaga. Para siyang tinetread nga. Kailangan pag, paglapat niya, kailangan kumapit talaga, gawa ng meron nga siyang groove na parang thread. Thread yan. Thread style yan. Ayan o, kung mapapansin nyo dito. Ayan o. Paloob ng paloob ng paloob ng paloob ng paloob. Para siyang thread. So, ayan. Uh, siguro, kung makaka-experience din ko kayo, kayo ng uh, pagpapalit ng Rusi Gala, ang Rusi Gala ay meron ding ganito. Kaya yung mga naka-Rusi dyan ay uh, huwag kayong panghinaan ng loob na mag-modify ng inyong motor o palakasin. Uh, yun namang Rusi ay sadyang nakikisabay din naman yan sa mga branded na motor. Meron din silang mga pyesa na pwede nating i-upgrade sa ating motor. Minsan katulad din siya ng uh, mga branded na motor yung kanyang mga pyesa. Kaya pagka kayo ay naka-Rusi, lalong-lalo na doon sa mga naka-budget meal lang na, na motor, na sadyang hanggang doon lang yung budget. Meron mang budget pero gusto nila yung mga ordinaryong motor lang para hindi masyadong uh, malaki ang gastos o malaki ang gastusin nila. Minsan nga nagka-cash pa para wala nang hulugan. Uh, tapos na agad ang ano, gastos nila. Kaya ang ginagawa, ang bili, binibili nila ay mga mumurahin lang na motor. Pagka naman mga pan-service-service lang, pwede na. So, hindi ko alam kung anong naisip nung may-ari nito. Bakit ganito? Siguro may nagturo na para malakas ay uh, bilhan
Tingnan natin yung isda.
ng ganitong bell. Maganda to, maganda to. Sabi nyo, Rusi, meron na siyang ganyang, hindi ko alam kung ngayon ko lang nalaman, pero basta sa mga kapanood ng video ito, ito yung idea na ang G Y six ay meron din ganitong bell. Ang ganda niya pa oh. Tapos ang pagkakabili ng may-ari, siya nga pala, ang brand niya ay X K D. X K D
G Y six one two five.
G Y six one two five. Ayan oh. Tapos ang bili niya lang dito mga boss ay six hundred eighty-four sa Shopee. So saan siya galing?
Shopee?
Oh, sa Shopee. Shopee Express oh. So tingnan natin kung anong laman. Kung bakit kailangan magpalit at sinabi nung uh, gumawa daw nito na kailangan daw. Ay, eh.
Balik na.
Siya nga pala, kailangan lang natin ng sukat na labing siyam. Lubat pa eh.
Robot?
Mm.
Okay.
Ah, ah, ah. Hina. Lubat pa. Oh.
Okay.
Pinipilit. Ayun. Napilitan din.
Okay,
Naka, naka, naka na. Uy, makinis.
Yan ang sinasabi.
Pero pwede pa to.
Hindi yan. Pero mas maganda ang performance ng may groove.
Oo, pero pwede pa to.
Hmm, pwede pa yan.
So, ayan, nagpalit lang. Nakita na natin kung bakit uh, gusto lang magpalit na may-ari. Okay pa naman to eh. Oh. Hmm, medyo, ma eh, medyo malalim na pala. Oh, may tama na. Pero makinis siya.
Makinis. Yan yung dyan na sa halip na kumapit na agad yung lining.
Makinis.
Hindi.
Oo.
Na-slide pa siya. Pero dito, wala talagang kawala ang lining.
Hmm.
Basta pagka naman ang spring mo ay napakalambot or matigas, wala naman, wala namang issue na mapudpod. Gawa ng once na binira mo naman yan, bubuga, bubuka agad yung
Bubo ka?
tutulak.
Tutulak agad yung pinaka-lining niya. Ito. Lalabas sila yung parang pag umikot kasi to, may spring to sa loob na bumuka siya, kakapit na agad dito yan.
Hmm.
Dito sa kanyang pinaka bell.
Hmm. Okay. Sige, ilagay mo na. Papalit lang naman yan eh. Hindi naman sinabi linis eh.
Yeah.
Palit lang. Malay mo, kalilinis lang nito. Naka-schedule to. Di, wag na natin linisin. Ganun lang kadali mga boss. Pagpapalit niya, no. Pagkatanggal mo noon. Pagkatanggal mo ng tornilyo, isang washer.
Tornilyo. Sukat di siyete.
Ito, ganito, ganito, ganito. Yan. Hindi nakaganyan. Ayan yan. Tanggalin mo lang to. Pag hindi mo ito matanggal, hugutin mo na. Hawakan mo dito pag ganyan. O, dala na yung washer. Hawakan mo lang.
Huwag mo iwawala.
Tapos, diretso palit agad. O, okay na yan. Lagay washer.
Basic.
Lagay tornilyo. O, hapit. Okay, ganun lang. Ganun lang kadali mga boss magpalit ng bell ng Rusi G Y six. Pero syempre, tatanggalin nyo muna yung cover dito. Napaka-basic naman nun.
ocho ocho lang.
Alam nyo na yun. Siyempre, kailangan bago ako mag-ano niyan, tatanggalin mo na muna yung cover.
ocho ocho lang.
So, ganun lang mga boss.
Hmm.
At nagawa na natin. Sana nagkaroon kayo ng idea.
Ang kaso, boss.
Ano yun? Lubat.
<laughs> Pagka may ganito kayo or yung mga pangkalas na may pantuon na yung may, may ganito, nung paway yun.
Hmm. Oh.
Yun.
Ito ano?
Mm-mm.
Dapat meron tayo nito eh. Pero pwede tayo mag-D I Y niyan.
Ano?
Kaya mo D I Y niyan.
Papa-welding.
Pagka meron kang bakal na flat bar, iyatin mo lang, tornilyo anong kabilang dulo, okay na yun. Hindi ka?
Tornilyo. Kumbaga dalawang, dalawa siya nakaganon.
Hmm.
Tapos tornilyo lang sa gitna. Tapos nakaganon.
Kailangan sa'yo meron nito. Para hindi pwedeng mapersa yung ating yung ating shafting ng sigunyal.
Pin.
Dapat meron yan. So, saka na natin isipin yan. Basta't ang mahalaga ngayon mga boss ay nakapagpalit na tayo ng bell na sa napaka-basic na paraan.
Susunod. Susunod mga boss, papakita namin sa inyo sa sunod na video yung isa naming ginagawang motor. Ano kayo yung U I?
Kami ay bibi, ah, bibili.
Yung ipapakita namin sa inyo about dito, kung bakit, kung bakit kailangan ng may polar dito.
Oo.
Pinaka pang kalasadya.
Gagawa na lang tayo nun, di na tayo bibili nun. Kaya-kaya naman ng gumawa nun.
No? So yan. Hanggang dito na lamang mga boss. Sana ay kahit papaano nakuha nyo yung idea kung paano magpalit ng bell ng Rusi Gala one two five. Ayan, ipakita natin ng diretso. Ito yung itsura. Okay. At yun lang mga boss. At yun lang mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na video.
Na video.
Hey, hey.
Baka may langis.
Hey. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha, at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!